Thank you, thank you po, Kuya Sam, kasi um, palagi ka pong nagsishare ng blessing. Pagpatuloy mo lang po lahat ng ginagawa mo. Magandang araw, Kuya Sam. Papasalamat po ako kasi napili ako sa Facebook. Maraming maraming salamat po at na-receive ko po agad yung prize ko po. Ito na po yung mga nabili ko po sa aking premyo. Meron po gatas para po sa baby ko po. Ito naman po yung gatas para sa nanay ko. Ito din po, Yakult. Ah, favorite po ng baby ko, yung cheesecake. Ah, ito naman po ang merienda namin o kaya pag nagkakape. Thank you, thank you po, Kuya Sam, kasi um, palagi ka pong nagsishare ng blessing. Pagpatuloy mo lang po lahat ng ginagawa mo. Andito lang po kami mga supporters mo na laging manonood sa'yo. Sa lahat din po ng mga naglalaro, umaasa, uh, magtiyaga lang po tayo palaging manood sa mga live ni Kuya Sam, sa lahat ng videos niya. Malay nyo, kayo rin ay mapili. Lagi lang natin support si Kuya Sam. Maraming maraming salamat, Kuya Sam. God bless po.